Naranasan mo na ba na gusto mo na magkaroon ng uh, video making or filming of your video dahil malapit na ang timing of post or your schedule of posting your reels or video? Mayroon akong natutunan sa aking mga karanasan. Ang una ay ang uh, tinatawag ko na clear cache. Ang pangalawa naman ay delete mo yung activity of videos watch. Unahin natin paano ito gawin. Ang una ay clear cache. Uh, search mo ang settings sa uh, iyong Facebook na ito ay uh, bilog na parang bulaklak. Click mo lang ng click hanggang makita mo yung settings na apps list or apps management. Sa akin ay apps list. Iba-iba yan sa mga cellphone. Ituloy mo lang pag-click hanggang makita mo ang iba't ibang apps na ginagamit mo tulad ng Android system, uh, calculator, Facebook, pictures, video system, um, lahat about uh, gamit natin araw-araw, calculator, the Chrome, o ano pa man dyan na apps na ginagamit. Hanapin mo yung storage. Storage. Okay. Pag makita mo, halimbawa, storage ng iyong video system, ng iyong YouTube, click mo, hanapin mo ang clear cache. Ano ang clear cache? Ang cache ay temporary storage ng ating mga data sa anumang mga apps na ginagamit. Huwag mong pindutin o i-click ang clear data dahil iyan ang permanent storage of data of our Facebook. Ulitin ko, clear cache. Lahat-lahat niya yan. Clear mo, Facebook, uh, yung uh, uh, device uh, configuration, Android system, video system, Telegram, uh, Comscore, uh, lahat, pictures. Yung clear cache lamang at magkaroon ka agad ng space upang makagawa ka na ng uh, agaran na video. Ang pangalawa ay sa settings pa rin, hanapin mo yung uh, picture profile mo na bilog at sa tabi niyan mayroon ring settings na ang kanyang anyo ay bulaklak na bilog. Yan ang i-click mo. Hanapin mo yung uh, activity log. Scroll mo lang ng scroll. Makita mo ang activity log. Mayroon diyang uh, videos watch, videos search.
Lahat ng ito ay i-clear mo ang videos watch at videos history. Pwede siya na isang uh, click lang, ngunit kung marami ka nang napanood na mga videos, it will take time. Hintayin mo lang hanggang uh, lahat yan ay maklear. So, magkaroon ka na ng uh, yung uh, phone storage. Yun ang natutunan ko sa aking mga karanasan sa paggawa ng video, lalong-lalo na punong-puno ng uh, videos at pictures ang aking gallery. Kaya, uh, to make a recapitulation, paano magkaroon agad ng phone storage ng madalian? Ang una ay clear cache. Pangalawa ay delete ang mga videos watch at videos history. Kung mayroon kayong natutunan sa aking ibinahagi na karanasan, ay paki-likes, comment, and shares naman ito sa iba dahil ang karanasan ko ay magiging karanasan mo na rin at ninyo. I am your master teacher one blogger, teacher na blogger pa. Teacher Bing Erlinda Bing Basilio Rendon. Live and alive somewhere here in Life is Here, Davao City. Mabuhay, magandang buhay, mabuting tao. Mabuhay, mabuting tao, magandang buhay. Long live good person, good life. Long live good life, good person. Thank you for watching. I am your Teacher Bing, Erlinda Bing Basilio Rendon. Mabuhay! Until my next vlog.